Nag-aalala ka ba kung saan mo gugugol ang iyong kawalang hanggan? Madalas mo bang nararamdaman na hindi ka karapat-dapat na makapasok sa langit? Kung hindi ka sigurado tungkol sa pagpunta sa langit at naitatanong mo sa iyong sarili ang mga tanong na ito, ang video na ito ay para sa iyo. Sikaping manatili sa dulo ng video na ito dahil bubuksan ng Panginoon ang iyong mga mata sa limang nakakagulat na palatandaan na pupunta ka sa langit. Bago tayo magpatuloy, pakitiyak na nakasubscribe ka sa channel na ito. Nakatagpo ka na ba ng isang eksena sa aksidente kung saan namatay on the spot ang mga sangkot sa aksidente? Nagtataka ba kayo kung saan sila pupunta? Ito ay isang tanong na pinag-uusapan ng bawat Kristiyano sa bawat oras, alam man o hindi. Iniisip mo kung nabuhay ka sa iyong buhay para pasayahin ang Diyos o kung nag-aaksaya ka ng oras sa pag-isip na nalulugod ka sa Diyos. Nais ng bawat mananampalataya na makapunta sa langit sa huling araw upang makita ang Diyos sa kanyang kadakilaan at karilagan. Sa pag-isip na iyon, patuloy kang nabubuhay sa pahina at mga direksyon ng salita ng Diyos. Ang pamumuhay sa ibabaw ng kasalanan sa tulong ng salita ng Diyos ay isang napakahirap na gawain dahil ikaw ay tinutukso araw-araw ng iyong buhay. Sinisikap mong maging katulad ni Kristo sa isang henerasyong lumihis sa landas ni Kristo. Nakatira ka sa isang lipunan kung saan ang kasalanan ay itinuturing na normal at ang mga paraan ng Panginoon ay nakikita bilang kakaiba. Ngunit sinasabi ng Isa Korinto labinlima oras limampu't walo minuto. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, manindigan kayong matatag. Huwag kayong magpakilos sa anumang bagay. Laging ibigay ang inyong sarili ng lubos sa gawain ng Panginoon sapagkat alam ninyo na ang inyong pagpapagal sa Panginoon ay hindi walang kabuluhan. Sa talata sa itaas, ikaw ay pinapayuhan na manatiling taimtim sa iyong paninindigan para sa iyong Panginoon at personal na tagapagligtas, si Jesu Kristo, dahil ang iyong pagpapagal ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Nangangako ito na sa kabila ng lahat ng pagsubok at kapighatiang kinakaharap mo, may gantimpala para sa iyo. Bilang isang Kristiyano, ang gantimpalang iyon ay buhay na walang hanggan sa kaharian ng Diyos. Sa ganitong pag-unawa, alamin natin ang limang kahanga-hangang palatandaan na pupunta ka sa langit sa huling araw. Numero uno, kung ikaw ay lumalago sa isang relasyon kay Kristo. Bilang isang Kristiyano, dapat ay tinanggap mo si Jesu Kristo bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas. Kinilala mo na iniwan niya ang kanyang trono sa langit, bumaba sa lupa, at naging tao. Lubos kang naniniwala na siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo, at nabuhay mula sa mga patay para ikaw ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng pamantayang ito ay kinakailangan sa iyo bilang isang Kristiyano bago ka tuluyang magkaroon ng isang relasyon sa Kanya.
Hindi ka magkakaroon ng relasyon kay Jesu Kristo kung hindi mo kinikilala ang kanyang pag-iral at ang mga sakripisyong ginawa niya para sa iyo noong ikaw ay makasalanan pa. Bilang anak ng Diyos, dapat kang magkaroon ng lumalagong kaugnayan sa Kanya. Nangangahulugan ito ng paggugol ng oras kasama siya sa pananalangin, pagninilay-nilay sa salita ng Diyos, at pagsunod sa bawat utos niya. Kung ikaw ay lumalaki sa isang relasyon sa Diyos, iyon ay isang malinaw na senyales na ikaw ay nasa tamang landas upang matiyak ang iyong lugar sa paraiso. Bilang anak ng Diyos, nagdadala ka ng mga bunga ng banal na Espiritu. Ang sabi ng Biblia, ang mga bunga ng Espiritu ay kagalakan, pag-ibig, kapayapaan, kabaitan, pagtitiyaga, kahinahunan, katapatan, at pagpipigil sa sarili. Kung ang mga katangiang ito ay matatagpuan sa iyong buhay, ito ay isang palatandaan na ang banal na Espiritu ay gumagawa sa iyo. Si David ay nagkaroon ng patuloy na lumalagong kaugnayan sa Diyos, na nagpapahintulot sa kanya na makipag-usap sa Diyos ng madalas at humingi ng kapatawaran sa tuwing siya ay nagkasala laban sa kanya. Ang kaugnayan ni David sa Diyos ay nagbigay sa kanya ng kalamangan sa maraming bagay. Ipinagtapat niya sa kanyang bibig ang kabutihan at awa ng Diyos sa kanya. Mayroon din siyang malakas na paniniwala na siya ay karapat-dapat na manirahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang ganitong pananalig ay magagawa lamang kung ang iyong pakikisama sa Diyos ay lumampas sa isang tiyak na taas. Itinuring si Abraham bilang ama ng pananampalataya at nagkaroon ng patuloy na lumalagong kaugnayan sa Diyos na nagpatibay sa kanyang pananampalataya sa buong paglalakbay niya kasama ang Diyos. Katulad ni David, kumbinsido si Abraham na gagawa siya ng langit. Ang aklat ng Hebreo labing isa oras sampu minuto ay nagsasabi, si Abraham ay umaasa sa isang lungsod na may matatag na pundasyon, na ang arkitekto at tagapagtayo ay ang Diyos. Si David at Abraham ay may kakaibang relasyon sa Diyos na nagpabatid sa kanila na mayroon silang ligtas na lugar sa langit. Sa labas ng pagiging kaibigan ng Diyos, palaging kinikilala ni David ang kanyang mga kasalanan. Ginawa niyang tungkulin na laging humingi ng mukha at kapatawaran ng Diyos sa tuwing siya ay naliligaw dahil alam niyang nasa harap niya ang kanyang mga kasalanan. Kung palagi mong kinikilala ang iyong mga kasalanan at bumaling sa Diyos para sa bawat kaunting pagsuway, tulad ni David, sigurado ka na ang mga pakinabang na tinatamasa niya ay aabot din sa iyo. Sa loob mo ay kumbinsihin na ikaw ay tatahan din sa bahay ng Panginoon magpakailanman.
Bilang dalawa, kung tunay mong taglay ang banal na Espiritu. Ang pagiging isinilang na muli ay hindi tahasang kwalipikado bilang kandidato para sa langit. Sa halip, ang pagiging ipinanganak na muli ay ang unang hakbang sa proseso. Ang pagtanggap at pagpapanatili ng banal na Espiritu sa iyong buhay ay ang pinakahuling hakbang. Ang banal na Espiritu ay ang ikatlong tao sa Trinidad. Kung siya ay tunay na nabubuhay sa iyo, iyon ay isang malakas na senyales na ikaw ay pupunta sa langit. Noong si Jesucristo ay nagsasagawa ng huling hapunan kasama ang kanyang mga disipulo sa silid sa itaas, nangako siya sa kanila ng isang mang-aaliw na magtuturo at gagabay sa kanila sa lahat ng bagay. Ang pagkakaroon ng banal na Espiritu sa iyo ay tulad ng pagkakaroon ng isang selyo ng pagsang-ayon na ikaw ay ganap na pag-aari ng Diyos at karapat-dapat na makasama siya sa kanyang kaharian. Mababasa sa Efeso isa oras labintatlo minuto negatibo labing apat na. At kayo rin ay kasama kay Kristo nang inyong marinig ang mensahe ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Nang kayo'y sumampalataya, kayo'y tinandaan sa kanya ng tatak, ang ipinangakong Espiritu Santo, na siyang deposito na tumitiyak sa ating mana hanggang sa pagtubos ng mga pag-aari ng Diyos sa kapurihan ng kanyang kaluwalhatian. Ang paninirahan ng banal na Espiritu sa iyo ay malinaw na nagsasaad na ang Diyos ay otomatikong naging karapat-dapat sa iyo na gumawa ng langit. Hindi ka na magdududa kung ano ang iyong patutunguhan kapag namatay ka o kung saan mo gugugol ang iyong kawalang hanggan. Ito ay pinaniniwalaan na ang banal na Espiritu ay ang Diyos mismo sa Espiritu, at ang pagkakaroon ng bahagi ng Diyos sa iyo ay nangangahulugan na magagawa mong kumilos, mag-isip, at magsalita tulad niya. Masusuklam ka sa kasalanan at sa patuloy na pakikipaglaban sa iyong laman. Ang isang bahagi mo ay susubukan na ibalik ka sa kasalanan, at ang iba pang bahagi ay susubukan na gawin kang higit na katulad ni Kristo. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ikaw ay magiging isang ganap na bagong nilalang, at ang iyong mga nakaraang kasalanan ay patatawarin. Ang sabi ng Biblia, kaya ngayon ay wala nang paghatol sa mga na kay Kristo Jesus. At nagkataon na bahagi ka na nila ngayon dahil hindi ka na magiging alipin ng kasalanan. Ano ang iba pang mga palatandaan na nagpapahiwatig na ikaw ay pupunta sa langit? Pangatlo, kung nakita mo ang iyong sarili na lumalago sa biyaya ng Diyos. Ang pagkakaroon ng biyaya sa iyong buhay ay tulad ng pagkakaroon ng isang espesyal na uri ng kalasag sa iyong buhay. Ang biyaya ay nagbabalik sa iyo mula sa kung ano ang iyong nakaraan, tungo sa kung ano ang dapat mong maging kay Kristo Jesus.
Tulad ng isinulat minsan ng isang manunulat ng kanta, ang biyaya ng Diyos ay higit pa sa lahat ng iyong mga kasalanan. Pinapatawad at nililinis ka ni Grace sa loob. Ginagawa nitong karapat-dapat ang isang hindi karapat-dapat na tao na magmana ng kaharian ng Diyos. Kaya, kung nalaman mong nalantad ang iyong sarili sa mga lihim ng langit, na tiyak na hindi ka karapat-dapat, ang biyaya ay gumagana sa iyong buhay. Ito ay maaaring ikagulat mo, ngunit ito ay isang konkretong senyales na inihahanda ka ng Diyos para sa langit. Ang pinakamahalagang bagay sa paglago sa biyaya ay hindi ang pagiging perpekto mo kundi ang patuloy mong paglago sa kaalaman at karunungan ng ating Panginoong Jesu Kristo. Ang tuloy-tuloy na paglago na ito ang nagsisiguro sa iyong antas ng pagpasok sa langit. Bilang isang Kristiyano, kung ang iyong espiritung tao ay hindi patuloy na lumalaki araw-araw, kung gayon ikaw ay patay sa espiritung iyon, dahil ang paglaki ay tanda ng pagiging buhay. Ang iyong paglago sa biyaya ay nakakatulong sa iyo na masuri ang antas ng mga pagbabagong naganap sa iyong buhay mula nang maranasan mo ang pagsilang ng banal na espiritu, at noong ikaw ay nasa mundo pa na nakasuot ng kasalanan. Ang karanasan ng biyaya ng Diyos sa iyong buhay ay lumilikha ng isang kamalayan sa iyo na, kung ngayon ay humihinga ka ng iyong huling hininga, ikaw ay mananahan sa bahay ng Diyos nang walang takot na itapon sa lawa ng impyerno. Ang magnanakaw sa kanang kamay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ay kinilala si Hesukristo bilang anak ng Diyos na walang kasalanan. Sa pamamagitan ng kanyang bibig, siya ay umamin, at sa kanyang puso, siya ay naniniwala na si Hesukristo ay maaaring magligtas sa kanya. Kaagad, ang biyaya kay Jesu Kristo ay ginawang magagamit para sa kanya, at siya ay binigyan ng libreng pagpasok sa langit dahil ang biyaya ay nagsalita para sa kanya. Numero apat, kung hindi mo ikinahihiya ang Diyos at ang kanyang ebanghelyo. Ang pamumuhay ng walang kahihiyan sa Diyos at sa kanyang ebanghelyo ay isang makapangyarihang indikasyon na mayroon kang tunay na pananampalataya sa Diyos, na humahantong sa buhay na walang hanggan. Ito ay isang kamangha-manghang palatandaan na ikaw ay pupunta sa langit. Kapag matapang mong ipinahayag at isinasabuhay ang iyong pananampalataya sa Diyos ng walang takot o pag-aalinlangan, ipinapakita mo ang iyong malalim na pagmamahal at pangako sa Diyos at ang kanyang biyaya sa iyo tungo sa pagtatamo ng iyong kaligtasan sa Kanya. Dinadala ng Banal na Espiritu ang katotohanan tungkol sa Diyos at sa Kanyang salita ng direkta sa iyong puso, na nagbibigay sa iyo ng katapangan na mag-ebanghelyo at ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao, anuman ang iyong katayuan o edad. Sinasabi ng Roma isa oras labing-anim na minuto. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa bawat sumasampalataya, una sa Judyo, pagkatapos ay sa Gentil.
Binibigyang diin ng talatang ito ang pagbabagong kapangyarihan ng Ebanghelyo ni Kristo at ang kahalagahan ng matapang na pagbabahagi nito sa mga tao sa paligid mo. Kapag walang kahihiyan mong ipinalaganap ang Ebanghelyo ng Diyos, nagpapatotoo ka sa banal na Espiritu na nananahan sa loob mo. Tutulungan ka naman ng banal na Espiritu na ipalaganap ang mensaheng ito ng pag-asa at kaligtasan sa mga hindi tumanggap kay Jesu Kristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Kung ikinahihiya mo ang Diyos at ang kanyang Ebanghelyo, si Jesus mismo ang nagsasabi sa atin sa aklat ng Lucas siyam oras dalawampu't anim minuto. Ang sinumang ikahiya sa akin at sa aking mga salita, ikahihiya din siya ng Anak ng Tao pagdating niya sa kanyang kaluwalhatian at kaluwalhatian ng Ama at ng mga banal na anghel. Sa puntong ito, nanganganib ka na tanggihan ng Diyos at mawawalan ka ng pagkakataong gumawa ng langit kung ikinahihiya mo siya. Sa kabila ng oposisyon o pag-uusig na kinakaharap mo, tandaan na ang pagtalikod sa Ebanghelyo ni Kristo ay may mas matinding kahihinatnan kaysa pagtitiis sa mga pagdurusa na dulot ng pagpapatotoo para kay Kristo. Dahil dito, ang pagiging hindi nahihiya sa Ebanghelyo ni Kristo ay hindi lamang pagpapakita ng iyong pananampalataya sa Diyos, kundi pati na rin sa lawak ng pagmamahal mo sa Diyos at ng iyong kahandaang ilarawan siya sa buong mundo bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas. Kaya nga, lakasan mo ang iyong loob, tumayong matatag sa Diyos, at patuloy na saksihan siya sa buong lupa, alam na ang iyong kaligtasan at pag-asa sa buhay na walang hanggan sa langit ay tiyak na. Number five. Kung ikaw ay nakasalig kay Kristo. Ang pagiging nakasalig kay Kristo Jesus ay isang palatandaan na ikaw ay pupunta sa langit bilang isang mananampalataya. Kapag matatag kang nakaugat sa iyong relasyon sa Diyos, nagpapakita ka ng napakataas na antas ng pananampalataya sa kapangyarihang tumubos ng kataas-taasan. Ang pagiging nakasalig kay Kristo ay nangangahulugan na ikaw ay binigyan ng pagkakakilanlan bilang isang anak ng Diyos at may karapatan sa lahat ng mayroon ang iyong Ama. Hindi ka nahahatulan ng batas dahil ang kanyang biyaya ay naging sapat na para sa iyo. Magsisimula kang mamunga at umunlad sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu na kumikilos sa iyo. Ang banal na Espiritu ay isang makapangyarihang manghikayat. Hikayatin ka niya na dakilain si Kristo sa isang mundo na hindi siya tinanggap bilang Panginoon at tagapagligtas ng buong sangkatauhan. Ang banal na Espiritu, na siyang Espiritu ng katotohanan, ay magbubukas sa iyong mga mata sa lahat ng nakatagong katotohanan na nagpapatotoo kay Jesu Kristo.
Ang katotohanang ito ay para lamang sa mga inaprobahan ng guro na angkop na tumanggap nito. Ang banal na espiritu na nasa iyo ay magiging pagalit sa bawat iba pang espiritung naninirahan sa paligid mo, nahahantong sa isang mas kaaya-ayang lugar para sa kanya na manahanan habang inihahanda kanya para sa paglalakbay sa hinaharap. Ang ating mga kasalanan ay kasuklam-suklam sa harap ng Panginoon, ngunit mahal pa rin ng Diyos ang makasalanan, ngunit hinahamak ang kasalanang kanilang ginawa. Ang kasalanan ang nagpapalayo sa atin sa Diyos. Sinabi ng Biblia na hindi ang kanyang mga kamay ay masyadong maikli upang iligtas, ang kanyang mga tainga ay napakabigat upang makarinig, o ang kanyang mga mata ay masyadong bulag upang makakita. Ngunit ang ating mga kasalanan ay nag-ingat sa kanya na malayo sa atin. Dahil dito namatay si Kristo sa krus para sa atin. Ang sabi sa Juan tatlo oras labing-anim na minuto. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pangako ng buhay na walang hanggan ay ginawa para sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Noong unang panahon, ang templo ng Diyos ay nakapasok lamang ng mataas na saserdote pagkatapos niyang linisin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paghahandog ng isang kordero para sa pagbabayad sala ng mga kasalanan. Ang templo ay may tabing na naghahati sa kongregasyon mula sa altar. Ito ay isang palatandaan na hindi lahat ay pinahintulutang makita ang pahingahang dako ng Diyos sa templo. Ngunit ang huling sakripisyo ni Hesukristo sa krus ng Kalbaryo ay nagbigay sa bawat isa sa atin ng libreng pag-akses sa Ama. Hindi mo na kailangan pang pumunta sa templo para makipag-usap sa Diyos, at hindi mo na kailangang magsakripisyo para makalapit sa Kanya. Ang lahat ng ito ay naging walang bisa sa kamatayan ni Kristo. Si Jesu Kristo ay naging isang otomatikong gateway upang magkaroon ng akses sa Diyos. Iniulat ng Biblia na si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama maliban sa pamamagitan niya. Paano mo masasabing hindi mo mahal ang isang taong nagbigay ng kanyang buhay para sa iyo? Siya ay pinarusahan dahil sa iyong mga pagsalangsang at pinahirapan dahil sa iyong mga kasamaan. Binayaran niya ang pinakamahalagang halaga upang mabili ka mula sa tanikala ng kamatayan at walang hanggang pagkawasak. Ano pa ang maaari mong gawin maliban sa mahalin at pahalagahan siya ng buong puso at lakas, na siyang unang utos? Hindi ka maaaring maging walang malasakit sa iyong pagmamahal kay Jesu Kristo at pumunta sa langit. Hindi mo rin siya maaaring hamakin tulad ng ginagawa ng mga hindi mananampalataya at pumunta sa langit. Ang langit ay para lamang sa mga umiibig sa Diyos at sumasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan.
Ang aklat ng Juan apat oras dalawampu't tatlo minuto negatibo dalawampu't apat ay nagsasalita tungkol sa isang uri ng mananamba na tinawag niya na mga tunay na mananamba na sasamba sa Ama sa Espiritu at katotohanan. Iyan ang mga mananamba na hinahanap ng Diyos. Hinahanap ng Diyos ang mga hindi susuko sa Kanya sa kaunting kaguluhan ng buhay o sa harap ng napipintong pag-uusig. Hindi pa huli ang lahat para sumama sa host ng iba pang mananampalataya na pupunta sa langit. Maaaring ngayon na ang iyong huling pagkakataon, dahil kahit ang anak ay hindi alam kung kailan darating ang ama upang ipunin ang kanyang mga tao mula sa mundong ito na puno ng mga pasakit at pagdurusa. Tanggapin si Jesucristo sa iyong buhay ngayon at magkaroon ng pagkakataong mapabilang sa mga mapupunta sa langit sa tunog ng trompeta. Kumakatok si Jesus sa pintuan ng iyong puso. Tanggapin siya ngayon at mabago. Manalangin tayo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyong salita ngayon. Salamat sa pagbukas ng aking mga mata sa nakatagong katotohanan ng banal na kasulatan at ipinaalam mo ito sa akin. Hinihiling ko na tulungan mo akong pahalagahan ang mga salitang ito at gawin itong isang kalasag sa aking buhay. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa pananalig na pinili mo ako upang makasama sa hukbo ng iba pang mananampalataya sa langit sa huling araw. Salamat sa iyong anak, si Jesucristo, na nagbuhos ng kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo upang iligtas ako at ginawang karapat-dapat ang isang hindi karapat-dapat na tao para sa kanyang kaligtasan. Dalangin ko na tulungan mo akong hindi balewalain ang malaking sakripisyong ito ni Jesucristo. Idinadalangin ko ang marami na hindi pa nakakatanggap kay Jesucristo bilang kanilang Panginoon at personal na tagapagligtas. Hinihiling ko na tulungan mo silang mahanap ka habang ang iyong biyaya at awa ay magagamit pa. Ipinapahayag ko na kasing dami ng gustong makilala ka, hayaang mabuksan sa kanila ang mga pintuan ng langit, at hayaang punuin ng iyong kaalaman at pangunawa ang kanilang mga puso upang hanapin at makatagpo ka nila sa tamang daan. Mahal na Panginoon, dalangin ko na habang pahirap ang panahon at nagpapatuloy ang mga tukso, hindi kailanman lalamig ang pagmamahal ko sa iyo. Sa halip, ito ay patuloy na lalakas hanggang sa katapusan ng panahon. Na ang iyong pag-ibig, na higit sa lahat ng pangunawa ng tao, ay panatilihin ang aking puso at isipan sa pamamagitan ng pagkakilala sa iyong anak, si Jesucristo. Habang nagpupumilit akong manatiling may kaugnayan sa mga gawain ng kaharian, Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong hindi ikahiya sa iyo at sa iyong ebanghelyo.
Kahit na tinalikuran ako ng aking mga kaibigan, pamilya, kasamahan, o asawa dahil sa iyo, tulungan mo akong manatiling matatag at hindi matitinag sa kanilang maling pag-ugali. Tulungan mo akong laging alalahanin na ang iyong mga iniisip at mga plano para sa akin ay laging mas nakaaliw kaysa sa mga hamon at pagsubok na aking kinakaharap habang tumatakbo sa takbuhang ito ng buhay na walang hanggan. Panginoon, alam ko na ang aking mga kasalanan ay nasa harapan ko. Alam ko na ang aking pagkamakasalanan ang nagpapalayo sa iyo sa akin. Sa makatuwid, Panginoon, hinihiling ko na hugasan mo ako ng iyong dugo at linisin ako sa bawat kasamaan. Tulungan mo akong mamuhay sa ibabaw ng kasalanan, batid na ang aking mga kasalanan lamang ang maaaring mag-alis sa akin ng pagmamana ng kaharian ng Diyos. Salamat, Panginoong Hesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pinakakahangahangang pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung ikaw ay nabiyayaan ng mensaheng ito, mangyaring i-like ito at ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Gayon din, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, gawin ito ngayon. Pagpalain ka ng Diyos.